four hertz. Geared motor naman yan. Masyadong mabagal. Bilisan natin. Lagay natin sa thirty-five hertz. Masyadong matulin. Bagalan natin. Lagay natin sa ten hertz. Okay. Mabagal. Gawin natin twenty-five hertz. Welcome sa ating panibagong video tutorial para sa motor control. Ang gagawin natin sa video na to ay kokontrolin natin ang V F D o inverter o variable frequency drive gamit ang P L C. Tapos ida-drive natin tong maliit na three phase na motor na to. Okay. So yung P L C na gamit natin ay Mitsubishi F X one S series. F X series, okay. So meron tayong isa pa ditong, ito yung mas murang P L C. Ang problema dito, transistor type lang to. So purely practice ko lang to. Tapos gamit tayo ng mga push button para sa input ng P L C. At syempre yung programming cable natin. Papaganahin natin tong three phase na motor na to. Ang P L C natin ay mayroong custom board na dinesign ko. So parang relay board na to. Relay type na to. Problema dito, lost thread yung mga screw-on. Kaya nag-design ako ng printed circuit board na custom para sa kanya na pinaprint ko sa P C B Way, ang sponsor ng ating video. Ang P C B Way ay manufacturer ng printed circuit board sa China. Sa murang halaga ay mapagpagawa tayo ng sampung printed circuit board. Dahil dito, mas pinadali at pinabilis ang proseso ng paggawa ng mga proyekto natin. At tingnan nyo naman, magiging beautiful ang project natin. Ang P C B Way ay kilala sa kanilang mataas na kalidad at mabilis na serbisyo. Kaya't kung may proyekto kayo, pang D I Y man yan o pang professional level, pumunta lamang sa P C B way dot com. Ang una natin gagawin ay mag-wiring muna tayo. So ito ay meron ng plug. So ang inverter o V F D ay pwede. O ito ang isa sa advantage niya. Single phase ang input, three phase ang output. So ito na yung input natin, line one, tsaka line two o line tsaka neutral. Dito yung motor natin. Ilalagay ko lang tong rekta tong motor. Kable ng motor. Ang motor natin ay six leads out pero naka delta configuration. Okay? So hindi ko na gaano ipapaliwanag to kasi meron na akong video tutorial para dito. Tapos ang gagamitin natin dito, ay itong mga digital input terminal. Iko-command natin yan gamit ang P L C output natin. So yung output nito, kukontrol din niya yung input naman nito. Yung V F D magdadrive sa three phase na motor natin. Okay? Tapos i-inputan ko lang din to ng two hundred twenty volts. Tapos program na kagad natin. Ang input natin o yung interface natin ay push button lang. Hindi tayo maglalagay ng ilaw. Start tsaka stop muna tayo. Ang input natin o push button natin ay ilalagay natin sa P L C. Okay? Wiring ko muna mabilis lang. Okay, winiring ko muna yung motor lang. Wala pa yung P L C. Nilagay ko lang yung three phase ng motor sa U B W o W B U dito. Tapos yaksak ko lang sa ating outlet. Nakasaksak lang sa ating outlet. Start natin. Yun, nagana. Dahan-dahan. Laksan natin to. sixty hertz. Clockwise siya. Uh, reverse natin. Tumigil. Yun. Okay. So, ang control natin ay nasa keypad. Ang speed natin ay nasa potentiometer. Yung manual na original nito, hindi ko na makita. So, so pinarin ko lang yung manual na buti na scan ko at na-post ko sa ating Facebook page. Kung titingnan natin sa P eleven, ang kanyang start-stop control source ay panel keyboard zero. Lalagay natin to sa external port. So, P eleven, ilalagay natin sa ilalagay natin sa two. Alright. Run natin. Ayaw na. Ang potentiometer, gumagana pa rin ang potentiometer dito. Okay. Yun ang isa nating hindi makokontrol. Sa nakaraang video nito, ito ay nilagyan ko ng external potentiometer para sa labas natin makokontrol. Maganda sana kung makokontrol din natin sa P L C. Ang problema, digital lang to. Wala siyang analog output. Kailangan pa natin maglagay ng analog na module. Wala ko nun. Pero kukontrolin natin mamayang speed gamit ang push button. Susubukan natin yan. Okay. So, wiring ko muna ang P L C papunta doon. Ayan, winiringan ko na. So, ang ginawa ko dito, lahat ng output o normally open ng relay pumunta sa input ng V F D. Ang input ng V F D, ah, ano ba to? X six. Yung X six nito, yung X six nito pumunta sa normally open ng Y five nito. So, X five, Y four, X four, Y three, X three, Y two, X two, Y one, at X one, Y zero. Okay, tapos yung common nito, nasa common lang din ito. Yun yung nasa gitna dahil nakarelay tayo. Yung input, naglagay ako ng dalawang push button muna. Stop, stop, tsaka start. Stop normally close, start normally open. Dito yan nakalagay sa yung common, magkasama lang sa kanilang dalawa. Tapos X zero tsaka X one. So actually pwedeng hindi na ako maglagay dito. Dito na lang ako magte-testing. Pero para sa video na to, mas maganda lagyan natin ito. Mamaya dagdagan pa natin yan. Tapos ang power ng P L C natin ay ito, nilagyan ko lang ng power plug. Saksak muna natin. Ganda talaga nito, oh. Run nga natin to. Bilang magitik. four. Start. Stop. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong program nito. Pero gawa na lang tayo ng bagong program. Start, stop muna tayo. Mamaya natin i-power ang V F D. Lagyan muna natin ito ng programming cable at sa software muna tayo. Okay. Okay, dito tayo sa computer. Buksan natin ang ating software. Gawa tayo ng bagong project. F X C P U, F X one S. Okay. Ngayon, gawa tayo ng start stop circuit. F five I X one. Ito yung start button natin. X zero para sa stop button natin. At ang coil. Ang coil natin ay, ang start natin ay wire forward operation. Ang default ng five ay P fifty-three multifunction input four. So X four. Ang nasa X four natin ay Y three. Okay. Tapos gagawa tayo dito ng holding contact. Normally open. Ito, Shift F five. Ito ay Y three. Okay, convert natin. Online, write to P L C, main, execute, yes. Ganun lang kadali. I-run natin to. At start natin. Start, stop, start, stop. Kita ba? Hindi nakikita yung start. Ay, nailaw yung ating Y three. Stop, start, stop. Okay. So, ang kailangan na natin, isaksak ulit natin tong V F D. So, ang Y three ay nasa digital input X four ng frequency drive.
Pinakamababa niya, twenty-seven. Start natin. Dapat umandar na yan. At wala. Wala. Ay, din, teka muna. Balikan natin ang ating, dito tayo sa multifunction input four, P fifty-three. Dapat to naka five. Ito yung default niya. Hindi ko alam kung nawala sa lugar to. Punta tayo sa setting. fifty-three. Naka zero. Lagay natin to sa five. And okay. Ang zero ay ito. Invalid terminal is not functioning. Okay. No function yung zero. Okay. So ngayon, itama natin sa perimeters ng V F D. Start natin. Nice. Clockwise tayo. Mababa lang frequency natin. Dito pa rin ang adjustment ng frequency natin. Okay. So, stop natin to. Start ulit natin. Stop. Start. Stop. So, meron tayong pinaka-basic na start-stop gamit ang P L C. Utusan niya ang V F D o inverter. Okay. Lagyan natin ng konting arte ito. So, ang ginawa ko lang, push start delay. So, three seconds to. Hindi siya gagana kung hindi natin ipupush button start ng three seconds. Okay, subukan natin to. Okay, run natin to. Run. Pindutin, pindutin natin ang start. Ayaw. Makita natin sa monitor mode, kailangan ma-reach niya yung three seconds. Yun. Saka lang siya mag-start. Start. Ayaw. Pero pag long press, three seconds dapat, doon lang tayo mag-start. Okay. Dagdag tayo ng isang push button na normally open. Lagay natin sa X two. Okay. Reverse forward naman tayo. At ayan, na-wiring ko na yung pangalawa nating switch o pangatlo nating switch na normally open. Kasama lang din ng mga common at nasa X two. Tama ba? X zero, X one, X two. Okay, ito yun.
Off natin to at balik tayo sa programming. Okay, check muna natin yung dito tayo sa multifunction input four kanina. Dito tayo sa multifunction input five. Yun yung nasa six. Ang six ay wire reverse operation. Okay, forward reverse ang gagawin natin. So sa X five tayo. Ang nasa X five natin ay Y four. Okay. Gagawin natin tong Y four. Ito yung reverse natin. Lagyan din natin to ng stop. Ang stop natin ay X zero. Alam ko gagana pa rin yung ganyan. Maglagay tayo dito ng holding contact ng Y four. So simpleng reverse forward. Lagyan natin to ng interlock. Interlock natin dito ay Y four. Ang interlock naman natin dito ay Y three. Okay, so hindi sila magkakabaligtad. Subukan natin to. Habang, habang nag-upload yan, check natin tong parameter P fifty-four ng V F D. Dapat nasa number six. Naka zero rin, no? Dapat ito nasa number six. Okay. Okay. So, na-upload na yan. Run natin to. Tanggalin muna natin tong kable. Pag pinindot ko to, dapat pag ano ng ikot, pa-reverse. Okay. Ito yung reverse button natin. Nice. Tapos ito ay forward. Ayaw gumana. Kailangan mo nang i-stop. Stop muna para gumana ang forward. Hindi rin gagana ang reverse. Kailangan i-stop muna bago i-reverse. Okay. So meron na tayong reverse forward. Pero gawin natin yung pag pinindot natin to, hindi na kailangan pindutin yung stop. Okay, siguro madali lang yan. Check natin sa program. So yung push button, nandito yung X one, pinalitan ko lang. Ginawa kong M zero. Kasi yung X one, ginawa ko ng bagong circuit para i-drive niya yung M zero. Naglagay ako dito ng auxiliary relay. Okay? Ganoon din sa M X two, ang M one. So pinalitan ko lang itong dalawang to. Tapos yung interlock, ginawa kong M one. Okay, baliktaran sila. Yung M one naman, M zero ang interlock. Subukan natin. Okay, naka-monitor mode tayo. Pindutin natin tong run. Pag pinindot ko tong, ito yung forward natin. Gagana pa rin tayo ng forward. Pag pindot ko tong reverse, Yon. Forward. Reverse. Beautiful. So ayan, gumagana na ang ating forward reverse na hindi natin kailangan i-stop. Okay. So last na. Maglagay pa tayo ng dalawang push button. Tapos start stop lang ang start. Tapos pipili tayo ng tatlong speed. So gagamitin natin itong mga digital input na to. Hindi naman lahat yan magagamit natin, pero at least winiringan ko na para hindi ko kagad kakalasin to. Paglalaroan ko pa to off the camera. Tapos kung may request kayong circuit, subukan natin. Kung may gusto kayong pa-testing, comment lang kayo sa baba. Okay? So wiringan ko muna to. Tapos testingin natin yung tatlong speed. Kaya nagdagdag pa ako ng dalawang push button na normally open. So bali apat na ang push button natin. Gagawin natin ngayon circuit. Ito ang start, ito ang stop. Tapos itong tatlong to para sa speed selection. So ang speed selection ay yung nasa-set natin yung speed sa V F D na to. So kinover ko na yon nung last na tutorial ko dito sa analog tsaka digital input. So paglaruan ko to. Hindi ko na iisa-isahin, pero sa setup ko na lang ang magpo-focus tayo sa control na gagawin nito. Basically, tatlong contact to na kailangan i-on off. Lalaruin natin yung tatlong yan para makuha natin yung speed na gusto natin. Okay? Okay. So, ito yung Saico Multi-Speed Input Frequency Control Table. Ang gagawin natin sa control, naka-interlock lang yung tatlong switch, isa lang ang mag-on. So, pag isa lang ang nag-on dito, ang on niya ay zero. Balik to dito. Ibig sabihin, halimbawa, yung meron tayong tatlong input, yung tatlong push button natin. Pag nag-on tong isa at naka-off yung dalawa, forty-five ang speed natin. Tapos, pag tong gitna naman ang nag-on, tapos yung dalawa sa gilid ang naka-off, forty hertz tayo. Okay? Tapos, hindi ito. Ito. Speed four ay zero one one. Ito ang naka-on, off, off to, thirty hertz. So, meron tayong tatlong option, thirty, forty, forty-five. Pwede natin gawing start-stop tong tatlo. Pero, saka na lang. Gawin lang natin simple. Gawa muna tayo ulit ng program.
So gumawa lang ulit ako ng start stop circuit. Ito yung start stop natin. Yung Y three relay pa rin. Tapos naglagay ako ng tatlong auxiliary relay. Ang X two sa M two, X three M three, X four M four. Okay, tapos start stop, kapares lang sa ginawa natin kanina na sa forward reverse. Nakusang mamatay yung isa pag binuhay yung forward tsaka reverse. So ganito rin dito. So ang M two natin, o yung relay natin para sa X two ay i-on niya yung Y zero. So yung Y zero ang kinokontrol natin yung input X one. Ito yan, thirteen ang default niya. Section speed input yan, one. Tapos input two, X two natin, fourteen. Section speed input two, tsaka input three, ang ito yung X three natin, fifteen siya. Section speed input three. Yan tatlong yan, ito yan tatlong yan. Diyan tayo makapag-modify kung anong frequency o diyan natin makokontrol yung iba't ibang speed. So tatlo lang dito gagamitin natin. Itong speed one, speed two, tsaka tong speed four. Okay? So ma-adjust din natin yan. Tignan muna natin kung gagana. Magdadagdag pa pala ako dito ng normally open ng Y three. So para gagana lang to kung nagana ang start natin. So dagdagan ko lang ng tigigisang normally open ng Y three. Yan yung ating start stop. Para gagana lang sila pag naka-start tayo. Pag nag-stop tayo, magbabalik sila lahat sa off position. Testingin natin. Nagalaw ba to? Nagalaw pa yung potentiometer natin. Run natin to. Start natin. Pindutin natin to. Wala. Ito, wala rin. Ito, wala rin. Parang mali ako dun ah. Dapat pala nasa setup to bago mag-start. Pero modify na lang natin mamaya. Start muna natin. Tumatakbo siya sa thirty-four hertz. Pwede kong adjust, taasan, bilisan. Hinaan ko lang. Lagay ko sa seventeen hertz. Pindot ako ng isa dito. Tingnan natin kung may magbabago sa input natin. Yun, nagbago. Nagpunta tayo sa thirty hertz. Umon ang Y two. Itong pangalawa, pindutin ko to. At natatanggal ang wire. Natanggal ang wire. Ayan, ibalik ko na yung wire. Nabunot lang. Okay. Ito yung start stop natin. Bumalik siya sa seventeen hertz oh, nung inop ko. Start ulit natin. Hindi siya alis sa seventeen hertz. Okay. Ito pindot natin kanina. Nag thirty hertz. Okay, thirty. Nag-on ang Y two natin. Pindutin natin to. Pangalawa. Dapat mamatay yung Y two. Lilipat yung Y one. Yun. Naging forty hertz tayo. Itong isa, Mamamatay yung Y one, mabubuhay yung Y zero dapat. Pindutin natin. Tama. Naging forty-five tayo. Pwede natin pindutin ulit itong una para bumalik sa thirty hertz. Okay. Tapos ito ulit. Tapos wala na. Hindi na, hindi na gagana yung potentiometer niyan. Stop natin. So dun sa last na video tutorial ko dito, sa digital input output nito, toggle switch ang ginamit ko. Kaya lahat ng pitong setup nakuha ko. Pero overall maganda naman. Isa na lang gusto kong subukan. Gusto ko na sa setup ng tatlo ng hindi naka-start. So madali lang. So tatanggalin ko to. Gagawin ko lang to, yung stop button na lang natin to. Ano ba yung stop button natin? Stop button natin ay X zero. Y three. Papalitan ko lang ng stop button natin yung X zero. Okay. Silang tatlo. So, yung X zero natin naka normally close na push button. Kaya palagi ito naka-on. Bubuka lang to o mag-o-open lang to pag pinindot natin stop. So, testingin natin to. twelve point six, twelve point five hertz. Okay. Ngayon, dapat gagana na to. Yun. Nag-set siya sa thirty. Pindutin ko to. Yun. Nag-set siya sa forty. At tong isa, nag-set siya sa forty-five. forty, thirty. So, nakapili na tayo ng, ng speed. Stop natin to. Tingnan natin yung tatlong yun. Adjust natin yun na. Adjust natin sa setting. Okay, ito yun, no. Section speed for setting. P thirty. Ito yung thirty hertz. Pwede natin itong i-adjust yung P thirty. Okay. P thirty. Nasa thirty hertz siya. Okay. Gawin natin tong, gawin natin ten. P twenty-eight ang forty hertz natin. O, forty hertz. Gawin natin tong twenty, twenty-five lang. P twenty-seven. Ito yung forty-five. Okay, gawin lang natin tong thirty-five. Ngayon, pag pinindot ko to, dapat to ten hertz. Okay. Itong pangalawang push button, twenty-five hertz. Itong pangatlong push button, thirty-five hertz. So, nakapag-set up tayo ng speed. Nagawa tayo ng control dito. Nag-setting tayo sa parameter nito. So, dalawa yung programming na ginagawa natin dito. Programming ng V F D dito sa interface niya. Programming ng P L C sa software niya. Testingin muna natin kung gagana. Pag pinatay ko yun, potentiometer gagana pa rin. So, sixty hertz, fifty-three hertz. Pag in-start ko to ng walang naka-on sa mga yon, gagana siya. Susundin niya tong potentiometer. Pwede ko isagad. Pwede ko babaan. five hertz. Pero kung gusto kong bilisan, gusto ko ng thirty-five hertz. Masyadong mabilis. Gawin natin twenty hertz. twenty hertz ba to? ten hertz. twenty hertz. Ay hindi, ten hertz nga lang. Okay. Nakalimutan ko agad, kaka-program ko lang. Masyadong mabagal. Gawin natin twenty-five hertz. Ulit. Stop. Start natin. Nasa four hertz lang tayo. Taasan natin konti. Babaan ulit natin. four hertz. Geared motor naman yan. Masyadong mabagal. Bilisan natin. Lagay natin sa thirty-five hertz. Masyadong matulin. Bagalan natin. Lagay natin sa ten hertz. Okay. Mabagal. Gawin natin twenty-five hertz. Stop. So, yun lang. Hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to.